Narinig niyo na po siguro yung pork holiday. Dahil walang mabilhan ng karne ng baboy, ilan sa mga kapatid natin ginagawang alternatibo ang rabbit meat. You heard it right, mga kapatid. Ang rabbit meat, patok at manyaman daw para sa ilang kapatid nating Kapampangan. Si Ma'am Michelle, isa sa mga nagtitinda ng lechon rabbit.
It took us also more than a year po to perfect the ano po, the recipe.
Mm.
So, yun po, doon po kami nakilala sa lechon sa lechon rabbit.
But wait, there's more. May other recipe pa si Ma'am.
Meron pong iba na nagpapaluto ng mga adobo and uh, kaldereta.
Meron ding rabbit katsu, pasta at taco. Ang lechon rabbit medyo mabigat sa bulsa dahil one thousand two hundred to one thousand three hundred ang price. Dalawang kilo ang standard weight ng nilelechon ni Ma'am. Pwede rin naman bumili ng tingi-tingi na ready to eat na, three hundred to three hundred fifty pesos ang presyo. Dumarami na rin daw ang rabbit breeder ngayon dahil mas mura at mabilis magparami.
Maghihintay ka ng ano ng uh, twenty-eight to thirty-five days po para po magkaroon siya na mamanganak siya.
Kadalasan, umaabot daw sa sampu ang anak nito. Ang nasa twelve pieces na rabbit ni Ma'am dati, in less than a year, umabot nga raw ng three hundred pieces. Pero ang rabbit meat, healthy ba kainin? Sabi ni Miss Nina, mas malaman ng rabbit at konti lang ang buto. Healthy din daw ito.
And then, ang maganda sa kanya is white meat siya compared sa red meats is ibig sabihin nun, mas mababa rin yung sodium content na medyo iniiwasan natin kasi 'di ba sa Philippines medyo mataas yung uh, mga hypertension or mga diabetes na cases. So, pag mas mababa yung sodium, edi mas okay, mas madaling makaka-circulate uh, yung blood ng dugo natin, ng retention ng water, and mas makakaiwas tayo sa mga sakit-sakit.
Mataas din ang protein content nito kumpara sa ibang meat sources at mayaman sa vitamins. Pwede rin kainin araw-araw basta ma-portion batay sa pangangailangan ng katawan. Ang rabbit meat mabigat din sa bulsa lalo na para sa ordinaryong Pinoy. Kaya ang kailangan, balanseng patakaran ng pamahalaan para sa lahat ng mamamayan. Para naman sa mga kumakain ng rabbit, respeto ang kanilang hiling at wag daw sana itong pandirihan lalo't maganda naman sa kalusugan. Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.